Meron na raw rice na 20 pesos lang. Kaya tinest ko kung meron nga at mabuti meron ditong malapit sa amin na Kadiwa. So ayun, bumili ako ng tig 20 pesos na rice. At sinubukan din natin lutuin. Titignan natin kung okay nga.
Hanggang 10 kilo po per ID.
10 ang binili mo?
Sige po.
Sige na nga.
10 na lang.
<laughs> Magkano yun?
200 po.
Meron pa?
Sige ma'am, sige po.
Ah, 10 kilos na.
Meron pa?
200.
Ito yung 20 pesos na bigas.
Di tayo babayaran.
Bali maximum 10 kilos. Kailangan may ID ka na senior ID o meron kang PWD o solo parent ID or 4Ps ID yata o Certificate of Indigency ID para ka maka-avail. Meron naman akong senior ID. Kaya makaka-avail ako.
Yung sinabi niya na
Ayan. Yun yung mga 20 pesos na bigas. I-ano natin, i-promote natin. Meron ding hindi 20 pesos, mas mura-mura. Ayan, oh. Meron dito 32. Okay naman din. Ayan.
Tapos na yung ano.
Actually, ito maaga nag-start sila eh. Anong oras kayo, Chief, nagbubukas? Alas 8? Alas 7? Ah, ganyan. Ngayon kasi, ano na eh, alauna na eh, ng tanghali. So, wala nang tao. Maraming tao dito pag medyo maaga.
10 kilos of rice, 20 pesos per kilo, bali 200 yan isang supot. Try natin iluto para malaman natin yung quality niya. Sa Kadiwa Center ito nabibili. So kailangan na ng ID. Senior ID, PWID, solo parent ID, or 4Ps ID or certificate of indigency. Hindi siya pwede sa lahat.
Ay, sorry. Edit ko lang. Okay na to, sir.
Okay.
Ano na yan eh, tama lang yung sukat ko sa
Okay, so ano lasa ng rice? Okay naman siya. Okay naman siya, hindi siya mabaho, hindi siya sobrang matigas. Masarap siya, edible siya. Okay siyang kainin. Yan, so ganito lang ano, you're buying something na medyo 20 pesos per kilo, huwag ka nang umasa na medyo katulad siya ng mga Dinorado or Jasmine or Shirataki, okay? You get what you pay for. Parang ganun lang yung idea dyan. I-manage your expectations nyo. Pero kung talagang gusto mong kumain lang, okay na siya. It will do the job. Ayan, so try nyo. Try nyo bumili, 20 pesos. Kaya lang, yun nga, kailangan nyo ng senior citizen ID, PWID, solo parent ID, or certificate of indigency or 4Ps ID para bentahan kayo kasi hindi talaga siya para sa lahat. Okay, sige, salamat. See you in the next one.